Sumunod naman ay pamumunang pagbasa or ang critical reading. Ang pagbasa naman ito ay may layunin ding suriin, ngunit mas bibigyan dito ng ebaluasyon ang mga kaisipang pinapahayag sa teksto. Ang sumunod naman ay ang tahimik na pagbasa or ang silent reading. Dito, hindi ginagamitan ng bibig. Kasi nga, pagbasa na hindi sinasalita, kadalasang ginagamit para sa pansariling pagkatuto o pagkaunawa.
Pasalitang pagbasa o oral reading. Ito ay ang pagbasa ng malakas para sa pakikinig ng iba. Kadalasan itong nagaganap sa loob ng classroom kapag nagpaparecite ang guro. Ang sumunod namang uri ng pagbasa ay ang masinsinang pagbasa. Ito ang malalim at maingat na pagbasa upang lubusang maintindihan ng bawat bahagi ng teksto.
Ayon kay William S. Gray, ang ama ng pagbasa, mayroong apat na hakbang ng pagbasa.
Ang una ay ang pagbasa sa akda. Ito ay ang pagkilala at pagtukoy sa mga simbolo ng wika na nakalimbag sa akda. Ang sumunod naman ay ang pag-unawa ng binasa. Ito ay ang pagbibigay kahulugan sa mga salita, parirala, at pangungusap ng binasa. Ang sumunod, ito ang reaksyon sa binasa. Dito, nagbibigay na ng opinyon o personal na pananaw batay sa binasang teksto. At ang panghuli, ang pagsasama-sama at pag-uugnay ng mga bagong kaalaman sa binasa at ng dating kaalaman. Dito, iniuugnay ang bagong natutunan mula sa binasa sa mga dati nang alam upang mas maunawaan ang paksa. Mayroong apat na yugto ng pagbasa. Ito ay unang kahandaan sa pagbasa, yugto ng panimulang pagbasa, yugto ng developmental na pagbasa, at ang yugto ng malawakang pagbasa.
Simulan natin sa yugto ng kahandaan. Sumunod naman ang yugtong panimulang pagbasa. Dito, formal na sinisimulan na ang pagbasa ng mga bata. Ginagamitan na dito ng aklat na pambata. Dito rin nakikilala ang iba't ibang pantig na bumubuo sa mga salita, gaya ng mga sumusunod.
Sumunod naman na yugto ang developmental na pagbasa.
Sumunod naman developmental na pagbasa.
Sa yugto na to, mas nalilinaw ang pagsasanay ng bata sa pagbasa at sa binasa.
Sa yugto na mas nalilinaw ang ng bata sa pagbasa at pag-unawa sa binasa.
Ang sumunod at ang pinakahuling yugto naman ay ang yugtong malawakang pagbasa. Ito ang mas pinalalim at pinalawak na pagbasa para sa mga komplikadong teksto at impormasyon. May iba't ibang kasanayan ang pagbasa. Ang una, pagtukoy sa pangunahing kaisipan. Dito sa kasanayan na ito, hinahanap ang sentral na ideya o ang pangkalahatang kaisipan ng talata o teksto. Sumunod naman ang pagkuha sa mga mahalagang detalye. Sa kasanayang ito, tinutukoy na ang mga detalye na maaaring sumuporta sa pangunahing kaisipan. Sumunod naman ang pagtukoy sa sanhi at bunga. Ito ay ang pagsusuri kung paano ang isang pangyayari ay nagiging sanhi ng iba pang kaganapan. Ang sumunod naman ay paghahambing at pag-uuri-uri ng mga kaisipan. Ito na yung pagkukumpara at pag-aayos ng mga ideya ayon sa kanilang pagkakatulad at pagkakaiba. Ang sunod naman ay ang pagtukoy sa wastong pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang kasanayang ito ang nagkikilala sa tamang order ng mga pangyayari sa isang naratibo o teksto. Paghihinuha. Paghuhula ng mga kahulugan batay sa mga detalye na hindi tahasang sinabi sa teksto. Sumunod naman ang pagbibigay ng mga opinyon at reaksyon. Dito, pinapahayag na ang sariling pananaw o damdamin batay sa binasa. Ang panghuli naman, ang pag-unawa sa mga idyoma at tayutay. Dito kinikilala ang mga pahayag na may malalim o hindi literal na kahulugan. Maraming posible tayong gawin upang mas masaayos ang pagtuturo ng pagbasa. Ito ang epektibong estratehiya sa pagtuturo ng pagbasa. Ang unang approach ay ang phonics method o ang paggamit ng palabigkasan. Ang paggamit ng palabigkasan o tinatawag sa Ingles na phonics method ay isa sa mga prominenteng paraan ng pagtuturo kung paano bumasa. Ayon sa pag-aaral, ang pamamaraang ito ay isa sa mga pinakamabisang paraan sa pagtuturo. Dito, ang mga mag-aaral ay gradual na tinuturuan ng alpabeto. Kasama sa pag-aaral ng alpabeto ay ang pagtuturo sa kung ano ang tunog ng kayang taglayin ng bawat letra. Sa madaling salita, hindi lamang ang pisikal na ekstruktura ang natutunan ng bata. Kasama na rin dito ang tunog na mayroon ng bawat letra, kung kaya't kailangan matiyak na maipapaliwanag mo ng husto ang kahulugan ng bawat salita bago mo ito ilipat sa susunod. Isa pang pamamaraan ay ang pamamaraan ng pagtuturo gamit ang buong salita.
o ang sa Ingles na The Whole Word Approach. Kilala ito sa tawag na Look and Say Method. Ang Whole Word Approach ay isang estratehiya na naglalayong maituro sa bata ang basa sa isang salita. Dito ay pinapakita ng guro ang salita, bibigkasin niya ito, at hihingin nitong uulitin ng mag-aaral ang tunog ng buong salita. Mainam rin na gumamit ng flashcard na may kawili-wiling larawan upang maengganyo ang iyong estudyante na matutong mabasa. Ang panghuling estratehiya naman ay ang karanasan sa wika bilang pamaraan sa pagtuturo ng pagbasa o ang The Language Experience Approach. Ang karanasan sa wika o Language Experience Approach ay nakatuon sa paggamit ng sariling salita ng mga bata upang sila ay matutong bumasa. Hindi tulad ng naunang pamaraan, ang estratehiyang ito ay nakaangkla sa personal na karanasan ng mga bata. Natututo ang mga bata na may maraming salita gamit ang paraang ito dahil sa pundasyon nito ang mga salitang pamilyar sa kanila. Mga salitang madalas na naririnig sa mga lugar tulad ng paaralan o mga pook pasyalan ay maaaring gamitin sa pamaraang ito. Sa madaling salita, ang mga direktang karanasan ng mag-aaral ay siyang gagamitin upang sila'y matuto bumasa. At para mas maayos ang lapat mo ng mga estratehiyang ito, kailangan mo munang malaman ang mga salik na maaaring makaapekto sa pagkatuto ng pagbasa. Isa na rito ang kagulangang pisikal, physical maturity. Ito ay tumutukoy sa kakayahan ng isang bata na makapagbasa ng maayos depende sa kanyang pisikal na kondisyon. Halimbawa, ang bata ay naturang hindi maayos ang paningin. Itong salik na ito ay maaaring makaapekto sa kanya sapagkat hindi niya makikita ang tekstong binasa ng mas maayos. Kagulangang mental, mental maturity. Ito ay tumutukoy sa kakayahan ng bata na magtukoy ang pagkakatulad at pagkakaiba ng mga simbolo at salita, pati na rin ang pagkakahulugan sa mga ito. Halimbawa, ang mga bata na may mas maayos na memorya at talas ng pag-iisip ay mas mabilis na makakaintindi ng mga konsepto sa pagbasa. Dahil sa ganitong kakayahan ng mga bata, mas madali ang kanilang pagsasaulo ng alpabeto o mga simpleng salita. Isa ring salik ang kagulangang sosyal at emosyonal. Ang kagulangang sosyal at emosyonal ay tumutukoy sa kakayahan ng isang individual na makipag-ugnayan at makibahagi sa mga sosyal na sitwasyon. Pati na rin ang kanyang kakayahang umunawa at pamahalaan ang sariling emosyon.
Halimbawa nito ay ang batang hindi komportableng magsalita o magbasa ng malakas sa harap ng klase. Dahil dito, maaaring humina ang kumpiyansa niya sa sarili na maaaring makaapekto sa kanyang pagkatuto. Pero kung ang bata na mas may tiwala sa kanyang sariling kapasidad at kaalaman dahil sa positibong interaksyon sa ibang tao, mas mapapadali ang kanyang pagkatuto. Malaki ring salik ang personalidad at karanasan. Ito ang tumutukoy sa impluwensya ng kanyang mga karanasan at kanyang kapaligiran na kayang humubog sa kanyang pagkatao. Halimbawa, ang bata ay namulat sa isang tahanan na kung saan nakagawian ang pagbabasa tuwing hapon. Dahil dito, mas masigasig ang bata sa pagkatuto. At kung ang bata na may kasanayan, maaaring mahirapan o matagalan ang kanyang pagkatuto. Maaari ding makaapekto ang wika sa pagkatuto ng pagbasa. Ito ay ang tumutukoy sa malawak na kaalaman ng tao sa konseptong palatanungan, phonology, morpolohiya, structure of words, at syntax, structure of sentences, na kanyang unang wika. Halimbawa, kung ang bata ay mahusay na magsalita ng wikang ginagamit sa pagtuturo, mas madali sa kanya ang maka-adapt at makaunawa ng mga instruksyon. Pero kung ang bata na mahirap makaunawa, ito ay hadlang sa kanyang pagtuturo.
Magaling! Iyong natapos ang ating talakayan. Heto ang panghuling badge para sa iyong kooperasyon.